Ngayon, magbabalik na naman nga po sa panibago na naman nating Roblox video. At ngayon nga po, maglalaro tayo ng Longest Answer Win. So yun, maglalaro nga po tayo ngayon ng Longest Answer Win. Ito ay mukhang kailangan natin gamitin ang ating brain sa larong ito. At ano pang hinihintay natin? Huwag na agad natin patagalin pa to kasi andito na tayo sa ano, mukhang sasagot na kami. So yun. So ito na, mukhang itong babaeng itong kalaban natin, no? So what would you see at airport? Airplane, flight attendant. Flight attendant. O, di ba? Flight attendant. O, so yun, mali pa nga. Ay, tama ang ating spelling, no? Oh, naku, nakatalo na agad si babae. Ito, oh, nag-ano siya. Oh, what? Panalo agad tayo? Acaba Eyan Over Studio first win award. Oh, so what? Yun na yun. Ano ba itong mga kalaban ano natin, di ba? Lahat sasagot sila. Hindi sila sumagot, no? So, mukhang ulit na naman. Bumalik na tayo ng pera. Sayang. Kung makita nyo nga, skill na tayo. Ibig sabihin, talagang ginagamit na ano na tayo no to. Longest answer wins. Yan na. So, kaya first question natin. Name a cold country. United States. United States. Oh, di ba? United States. Oh, di ba? Ang taas din na ng kanya. Oh, Sweden yung sa isa, no? So, oh, naku, dapat hindi nagsasagot tong babae. At nagsasagot siya, no? Para naman matagal-tagal ang aming laban. Very first name thing that would be at the wedding. Wedding dress, di ba? Wedding dress. Oh, di ba? Ang taas agad ng atin, no? Yung sa kanila. Nanalo kaya tayo dito? Hindi kasi sila nasagot, no? Itong isa lang nasagot tong isang to. Pero yung babae parang hindi. Vice, uy, naku, hindi sila sumagot. Eliminate na agad yung isa. Grabe naman yun. Ano ba? Gagaling ng kalaban ko dito kanina, ah. Name an animal at lizard, lion, ano ba yun? Lizard lang ba? Lizard. Lizard na nga lang. Yun lang kasi napaspace ko eh. Maubos na tayo ng oras. Lizard, no? Preparing for next question. Do you find the bathtub, toothbrush? Oh, hindi bathtub daw eh. Rubber duck. Diba, rubber duck sa bathtub eh. Oh, so anong kanya? Oh, no, maka-out na siya ng kanya. So, yun, panalo na agad tayo. Panalo na naman tayo. Ano ba naman tong mga kalaban natin? So, mukhang mga talagang totally beginner lang sila, no? Walang yung... May shishishi, may. What happening? Kung kailangan natin lumipat ng server, lilipat pa tayo. Pero masaya naman tayo kasi makikita nyo yung sign na nasa gitna, di ba? Di kasi na talaga kanina manalo dito yung top 1. Magaling yung iba talaga dito. So, ito na. O, dito na ulit sisimula ang paglalaban nitong mga kasama kong to. Sino ba itong mga to? Sina Raul. Ano yung ba type of a nut? Oh, so ano lang, ano bang type ng peanut? Peanut lang kasi alam ko eh.
Yun lang alam ko eh. Di ba kanya? Almonds. Ang alam ko lang is peanut eh. So, I love you. What? Ano ba to? Name something that you can climb. Ano ba? Ladder na nga lang. So, mukhang bababa ng ating ngayong mga sagot, no? Ang kanya, oh, ladder din. So, pantay kami nito, no? Pang ano na ba siya? Oh, amateur na siya. Ako skilled na, no? Yung part of a car, engine. Engine. Yun lang alam ko talaga. Ang kanya. Oh, wheel, ang engine. Ano sunod? Name an instrument that string on it. Siyempre, electric guitar. Diba? Taas ng atin, no? Taas natin sa electric guitar. So, anong kanya? Guitar lang ba kanya? Marami kasi. Meron yung parang sa pang yung iba yung tunog. May gayon din eh. So, ang sagot niya, wala siyang nasagot. So, mananalo na naman agad ako dito. Wala pang jojo dito na malakas. Yung animal that has shell. Turtle lang, no? Wag ba si turtle? Turtle lang, no? Ano bang may shell? No, mukhang panalo na agad tayo. Ano ba naman yan, mga... Ano, yung ano, may mga galing kasi dito yung nakakalaban. So, expert na agad ako. Gusto masarap natin, ah. So, mukhang matututo din itong mga kalaban natin na to, no? So, sige, ano, 2 round pa tayo. 2 round pa tayo. Try natin, baka mananalo sila. Kasi talaga sila mga beginner pa lang. Ganyan din ako nung ano, inuna kong laro nito eh. Hindi talaga ako makasagot din. Tapos minsan sa chat ko din nalalagay yung ano, yung... So kami lang talaga dalawa nito maglalaban. Mukhang kailangan natin change server name. Ang boy name letter P, ano ba? Si Patrick. Diba? Ah, diba? <laughs> Ano kanya? Si Parker, si Peter Parker. So, name, music genre, rock, so pop, music. Pop. Oh no, ano ba? Dami eh. Ba't di pwede yung ano? What would you hear in the city? Noise, loud, loud noise. What? Bawal din? Shin. What? Ano ba? No, talo kami dalawa. Bollocks. So ito na, mukhang may bago tayo, no? Elite siya. So yung kanina natin rank elite, no? So mukhang may makaka-challenge na tayo ngayon. Oh, so mukhang maayos-ayos na to ah. Hindi na. Oh, nag-quit na. So kami lang dalawa nito, no? Meron siyang 4 wins. Meron din ako yun. May bagong sumali, no? Oh, yun. So tatlo kami. Oh, ano ang kanya? Goated na. Patay. Ang magaling tong isa nating kalaban. Mukhang may matutunan tayo sa mga to. No, ano kaya? What is that? Successfully people buy, car, car. Car, ang baba naman nun. Madami eh. Sobra. Oh, ba't hindi sila nagsasagot? Preparing for next question. Name animal that moves slowly. Snail, ano ba? Worms. Yun na lang.
So, oh, ano kanya? Letter backseat. What? Ano yun? Hotel. Oh, so preparing for next question. Hindi ko sasagot itong babae nung una. Name a board game top 50. What? Ano? Chess. Chess lang alam ko eh. So, ano ba? Sa kanila, ano kaya sa kanila? Di sila nagsasagot talaga. Bakit? Mukhang pinapanalo tayo nila na name a tree type. Apple tree. Apple tree. Oh, ano kanya? Oh, cherry blossom. <laughs> What? Name an equipment police would choose. Baton. Baton. Ano kanya? Ano, bullet. Ah, bullet per best. What the hell? Ice cream lang alam ko. Ice cream. Ano naman kaya dito sa kanya, sa babae? Ice cream lang din. So what? Panalo yung babae. Ang galing naman niya. No. Hindi natin kayang talunin itong mga to, no? 2 plus 1. Itong babaeng to, hindi natin kaya silang talunin. Ang lupit naman niya. What? Full ginagamit ng mga pulis na nasagot niya. Bulletproof vest. What? Ang lupit naman niya. Siya lang nakakaisip nun. So ito yung mabuti ng tatlo kami. So pwede ko pa itong mata. Oh, dadalawa kami. Itong elite, magkapaligid kami. At mga parehas na kami may ano na per wins. Pero mas maraming letter niya. Oh no. Mas may alam to sa akin. Name a girl that ano, T, R, Teres. What? Sa, oh, Teresa. Oh, so hindi pala, ano lang, isang R lang ba yun? Ba't hindi ba siya nagsasagot? Used to cook food. Frying pan. Oh, ano kanya? <laughs> Frying pan. Frying pan. Frying pan. Oh, di ba? Mali lang spelling ko nung una. Name a planet in our solar system. Jupiter, kasi top Jupiter of Earth. Jupiter, ano ba? Sun, Mars, Venus, Jupiter na nga lang. So, Jupiter din yung kanya kasi Jupiter ata yung pinaka maano, di ko alam. Di ko kasi itong kasaluhan yung sa famous Billie Eilish. Ano mo spelling nun? Oh, so mali ako ng spelling pero may autocorrection sila, no? Di ko kasi ano, naririnig ko lang yun. So, panalo na agad tayo. What? Oh, yun! Bumawi si ano. So, ito mukhang maganda-ganda pa itong laban at yung ang aming huling ano, name thing that can be found in the kitchen. Pag kasi frying pan, ano, parang ano, chopping board. Chopping board.
Diba? Ang haba niyan, diba? So, mukhang mananalo tayo dito. No, hindi na siya nagsagot. So, panalo na tayo. Oh, nagsagot pa siya. Oh, frying pan. Yung sinagot natin kanina yung kanya, no? Okay. Ano name? Dog breed. Ano ba ngayon? German Shepherd. German Shepherd. Diba? Ang taas ng atin, ang haba ng atin. Ano, mga natalunin natin. So, sana matalo ka na. Please. So, ano tayo? Oh, pro na tayo. Talo na ba siya? Uy, talo na siya, no? Alam niyo na, winner na tayo. So, nanalo na tayo. So, yun. So, mukhang dito ko na po muna tatapusin ang ating video ng Longest Answer Win. So, yun, nanalo naman po tayo ng kahit dalawa. So, hindi, as in isa. Counted natin isa kasi una nating mga tinalo is talagang totaling beginner sila. So, yun. So, yun. Mukhang dito ko na nga po tatapos yung video ng ating Longest Answer Win. At kung nagustuhan nyo nga po pala ang video natin ngayon, huwag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe para gawa pa tayo ng maraming videos kagaya nito. So, yun, maraming salamat sa panonood. Kita-kita sa susunod naman nating video.